Yeah, what's up mga bay? Nanganak na yung kambing mga bay. Nalagaan ko mga bay. Oh. Dalawa anak niya. Yan mga bay. Ah, nanganak na siya. Dalawa anak na mga bay. Blessing mga bay, blessing. Yan. Isang babae, isang lalaki. Yan mga bay. Ngayon lang siya nanganak. Mga bay. Sakit. Ayaw, gab. Ito na oh. Babuyan. Yan mga bay. Yan mga bay, mga bay. Yan mga bay. Ihawang yan. Pista mga bay. Ay, lumabas ang blessing. Dalawang blessing mga bay. Kambing, anak. Parami pa ng kambing. Bait ng ina. Buti, nakagawas yung isa. Pinahirapan lumabas yung isa kanina. Mga bay. Dalawa lang anak ata. Di na ata mga anak na. Wala na ito laman na or pa. Mga bay. Sa mga subscriber ko dyan, sa mga kwan ko, kaibigan, salamat sa suporta, lalo-lalo mga OFW. Salamat sa lahat sa support sa aking channel. Although hindi ako nakapag-upload dahil gawa ng busy sa trabaho. Dahil hindi pa dumating yung aking may angler na ako, yung kulang ko yung ano na lang, yung pamain ng para sa isda. So mga bay, abangan nyo lang aking mga video mga bay. Tuloy-tuloy lang tayo sa suporta mga bay. Salamat sa lahat. And God bless all mga bay. Happy ako ngayon dahil nanganak yung kambing na alagaan ko. So tuloy-tuloy lang. Sana mag-success mga bay. Ingat sa lahat mga bay. God bless all.